Hi, mga kababayan. Kami nandito sa Pangasinan.
Ah, ako po si Brian Carlo Tulod, ah, isa sa po sa mga advanced team ni Senator Sotto. Ang ginagawa po namin dito is ah, pagkakabit ng tarps, namimigay ng t-shirts and cups. Si Tito Sen, nakita ko sa kanya na may malasakit talaga siya sa tao. Hindi lang basta experience sa akin to. Masaya ako maging part ng Team Sotto.
Libre ang uh, libro, libre ang lodging, may allowance pa. Nakakatiyak po ako na magkakasundo-sundo kami pagka nakasama po natin ang F P J. Marami pong salamat. Walang ganun. Hindi kami mawawala.